Hi guys, good morning. Bali, ngayong araw ay mag-harvest tayo ng senyorita. Senyoritang saging. Bali po marami ngayong ano, bali ilang buwig yung i-harvest ng aking kapatid para pambenta mamaya. Ayan po yung mga bagong, medyo malalaki ito. Oh. Ito po yung senyorita naming saging. Ang kagandahan po sa senyorita, dahil mas madali siya na mabenta kasi mula nung namunga siya tapos tanggalan mo siya ng kanyang puso ay bibilang ka ng 42 days ma-harvest na. Kahit nga 40 days lang o 42 days maganda na siya. Okay, okay. Kasi ang senyorita pag nasubrahan sa yung gulang sinasabi, pag nahinog ay mahirap balatan. Bali ito yung nai-farm dito sa amin dahil mas mabilis kang every week halos nag-harvest kami. Baba, every week ay limang buwig. Yan ang pinakamababa. Tapos ang bili dito sa amin ng kilo ay 15 to 20 pesos depende sa size. Yun po. Tsaka mababa lang ang senyorita na saging compared to lakatan and sa lakatan at sa latunday. Ayun. Pwede mga pilang kilo? Masyado mo siya magulang kung kwan. Pero mula sa pagtanom, mga pilang buwan ag mag kwan?
Ako manami ko ito, mga anom na tanay.
Ano mo kabugan?
Oo. Bunga.
Oh. Yan po, ipapakita ko naman sa inyo yung lakatan. Bali medyo malaki po itong lakatan. Ayan. Lakatan.
Ang lakatan naman po ay medyo matagal talaga. Yan. Tapos ito na yun. Ito yung lahat yan. Ito naman, ayun sa baba, lakatan. Ito naman ay lahat dito ay puro senyorita. <clears throat> Yan. Hanggang dun sa pinakababa, senyorita yung nakaano doon, nakatanim. Ang tawag naman dito sa amin ng senyorita ay arnibal. Dito sa Bisaya, ang tawag, bali, kunti ang tumatawag dito sa amin ng ganyan saging na senyorita. Bali, ang tawag talaga dito sa amin ng ganitong saging ay mas kilala siya sa arnibal. Sa Maynila naman, iba yung sinasabing arnibal. Arnibal na matamis. O ina-arnibal na, ang tawag dito? Ina-arnibal na sugar, parang gano'n. May kamuting kahoy din. Halo. Ito next week. I-harvest na to. Siguro mga 10 rin next week. Next week ay may panibago na naman sila ibebenta. Tuwing Sabado kasi nag-harvest. Every Saturday talaga ang harvest nila. Para dapat kasi may sinusunod talaga ang time o ano day para ang saging ay pantay-pantay yung kanyang gulang. Ayun na, pang next week na yan. Ito another Saturday na rin. Ayan. Bali, hindi ko to nabilang kung ilan piraso. Ito po, makikita nyo. Nangyayari talaga sa saging. Oh. 1, 2, 3. Tatlo. Kaya sigurado, hindi yan ibibenta. Kasi kakainin na lang namin. Yung iba sinasabi, yan na, bawal daw kainin ng babae kasi pag nanganak, kambal. Ayun, triplets yun. Tatlo eh. <laughs> Pag yun kinain mo, pag sinunod mo yung sinasabi ng mga matatanda, hindi talaga nila pinapakain. Ayun o, makikita mo. Oh, doon yung dikit. Dikit, oh. Kasi minsan sa unang ano niya, Halos next week nga pwede na to eh. Ganda na yun. Hanggang dito na lang guys ang ating video. See you po sa next video po natin. Thank you ulit. And sana po subscribe. Paki-hit na rin po ang notification bell para ma-update po kayo sa aking mga video. Thank you po. Bye-bye.